Alamin naman natin kung ano ang reaksyon ng ating mga motorista sa nakaambang big time oil price increase. Si Ryan Lesigues sa detalye live. Ryan?
Audrey, dagdag oras sa biyahe ang gagawing pangtapat ng ilang uh, jeepney drivers at ilang taxi driver uh, kasunod nga ng nakaamba na namang taas presyo sa gasolina ngayong linggo. Kung diskarte sa pagtitipid lang ang usapan, champion na daw dito ang jeepney driver na si R J at ang taxi driver na si Tatay Bonifacio. Sa tagal daw nila kasi sa kalsada, sanay na sila sa pabago-bagong presyo ng gasolina. Pero aminado ang dalawa, nakakaba-kaba pa rin sa tuwing mag-aanunsyo ng pagtaas sa presyo ng gasolina. Hudyat kasi ito para higpitan na naman ang kanilang sinturon para kahit papano ay mairaos ang isang araw. Kailangan din daw na doblehin ang sipag para kahit papano ay maipambili ng bigas at ulam para sa pamilya.
Ah, malaki po yun, sir. Kasi isipin mo sa maghapong biyahe namin, ilagay natin sa dos na ano, dos na yun, kahit maka, maka isang daan kami sa dos na yan. Eh, ilang kilong bigas na po yan, kahit papaano, dalawang kilo, malaking bagay po yun. Kaya lang, wala naman kaming magawa, kahit papaano, siyempre, tiyaga na lang talaga. Imbis na uwi kami ng mga alas otso, dagdagan namin ng mga alas diyes, ganun.
Ah, para...
Parang, oh, mag-overtime ka na rin kahit papaano.
Bukas, tataas na naman ng gasolina. E paano na lang kami? Nagbaboundary kami, naggagasolina, di ba? Eh may pamilya din kami. Kaya kailangan kunting bulan na lang <laughs> para,
Perwisyo ba para sa inyo pag ganito? Nasa ano daw, mahigit dos daw yung itataas presyo bukas.
oo, mataas talaga yun. Dahil kung dos, eh, magtataas sila dos, magbababa singkwenta.
Inaasahang papalo nga sa dalawang piso at limampung sentimo hanggang dalawang piso at walumpung sentimo ang taas presyo sa gasolina. Nasa piso hanggang uh, piso at tatlumpung sentimo naman ang taas presyo sa kada litro ng diesel. Ang kerosene ay tataas naman ng forty hanggang sixty centavos kada litro. Sabi ng D O E, ang panibagong taas presyo sa gasolina ay dulot ng pagbaba ng U S crude stock sa kabila ng mataas na demand at ang paglabas ng stimulus package ng Chinese Central Bank para sa economic recovery na isa ring demand-related. Audrey, batay sa monitoring nga ng Department of Energy, mula Enero twenty-three hanggang Enero twenty-five, naglalaro sa fifty-four hanggang seventy-seven pesos ang kada litro ng uh, gasolina, habang nasa fifty-two hanggang sixty-eight point four five naman ang kada litro ng diesel, habang nasa seventy-one hanggang eighty-three pesos naman ang kada litro ng kerosene. Audrey.
Maraming salamat, Ryan Lesigues.